Enemy down.
Exploration begins.
Changing mag, cover me.
I want nobody but you. I want nobody but you.
7, 6.
Time for the mission. Get ready.
Dapat pala nakaabang lang ako sa yun, nakahiga lang ba? Nakabantay lang sa'yo. Kasi lalapit siya eh.
Kaya lang, nakita tayo eh. Nakita yung pwesto natin.
Kita nga eh.
Kaya
Binatuhan ng ano, yung maramihang grenade. Sayang naman.
We can land here.
Sakto may galing magbato. Nakabackbone yun, sir.
First blood.
First blood agad ah. Tatago pa sana ako sa ano, sa bahay para magpabuhay ba. Sinundan pala ako, bilis makasunod.
Exploration begins.
Nakita ko yung ulo niya eh.
Kalaban.
Engaging the enemy.
Ang gala.
Enemy down.
Ang galing. May kampi pa.
Exploration begins.
May kampi nga. May kampi. Ayun.
Chip terminal is almost ready.
Santo Niñong gala.
Exploration begins.
Ano po may upgradean dito? Ayun pala, may upgradean sa baba lang. Ah, sir, upgrade. <clears throat> Ay, wala akong buhay.
The airdrop is coming. Exploration begins. Airdrop has been delivered. Skill chip ready for upgrade.
Exploration begins.
May kalaban, sir, ah. Yes, salubungin mo, sir. Sinalubong ka. <clears throat> Wala palang buhay. Patay?
Ay, nangagod pa ng aso. Nasa taas pala.
Wala. Pang bumaba siya sa akin.
Nawala, nawala.
Ayun, nasa second floor.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Nasa second floor. Ay, pinagbabaril na yung aso mo.
Parating na nga ako ng rooftop pala.
Bumaba, bumaba. <laughs> Bumaba, tumalon.
Eh, gumagapang na.
<laughs> Kinakagat ng aso.
Nakagat ng aso.
Akala ko Uy, may kasama pa, sir.
Airdrop has been delivered. Exploration begins.
Dalawa, dalawa.
Nakita may sniper ah.
Ayun.
Exploration begins.
May papunta sa ano, upgradean. Check ko kung abot ko ba.
The airdrop is coming.
Ayun, yun, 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 tumatakbo. Asan siya? Hindi ko makita. Ayun. Ay, hindi matamaan.
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemy. Enemy down.
Exploration begins.
Changing mag, cover me.
Half of the teams are eliminated.
M4 din pala yung gamit niya. Buti hindi ako napuruhan.
The airdrop is coming.
Ito yung daanan dyan. Akyat, sir, akyat.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
May kalaban ah. Wag, wag, wag. Yun, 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 yun.
Engaging the enemy!
Hindi, nag ano siya. Hindi, yung nagiging apat.
Exploration begins.
Ayun, oh, nasa bahay.
Eh, puta, nag-lag out na hayop na.
Ako, marami pa naman kalaban, sir.
Antayin mo yan.
Sige lang.
The airdrop is coming.
Ayun, yun, papunta sa'yo.
Engaging the enemy. Enemy down.
Inaabangan lang kita, sir. Kasi may maraming palusob sa'yo.
Hindi na, malapit na.
Airdrop has been delivered. Exploration begins.
Lagi ko sinasabi, kapag sinasabihan ako nito, confident ako eh.
<laughs> Ah, sir, sakay, sakay. Dito ako sa gilid mo. Ay, nabangga tuloy kita. <laughs> Kasi masakit na yan. Dito na tayo sa ano.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
<clears throat>
Exploration begins.
Eh, may kalaban na. Ay, putang gala. Di natamaan.
Ako, elementary, high school, scholar ako sa CSB, 100%. Now, with flying colors.
Yeah, guard na yun. Ayun. Patay. <laughs> Hindi niya alam saan sila babaril. <laughs>
Lagi niyang sinasabi na maaaring ikaw yan, maaaring anak niya yun, kaya lagi siyang tumutulong.
Dito lang tayo sa puno. Para hindi halata. <laughs>
Exploration begins.
Clear, clear. Ah, may kalaban dito.
Chip terminal is almost ready.
10. So, 8 na lang.
Isa sa flagship program ko is reading facility or
Eh, may kalaban na. Papunta sa atin.
Eh, sa likod.
Uy.
The safe zone is collapsing.
Ayun.
The airdrop is coming. Cover me, reloading.
Down to the last 5 teams.
Patay na, patay na. Oh, may kampi pa yun, may kampi pa yun.
Exploration begins. Airdrop has been delivered.
Wala pala. Sa mga airdrop. Ako, daming airdrop pinag-anuhan.
Wala naman talaga akong planong tumakbo. Nanay ng kapatid ko yung kumausap sa akin. Bakit hindi ko daw subukan? Baka sakali kahit papano may maitulong ako sa barangay. Swak naman sa personality niya.
Lakas ng import, kahit sobrang layo, pinapatay pa din.
<clears throat> Saan yun? Saan yun?
Exploration begins.
Layo nun ah. Ayun, nasa, ayun yun. Ang layo. Pusa, sir, ang galing. Tayo nalayo ko na. <laughs> Ang layo ko na. <laughs> Layo ko na.
I do believe I deserve
Buhay na yung aso mo, sir.
Ngayon na,
Papunta sa atin, ha?
ang platform ko talaga.
Ay, puta na, nalago ako.
Naku, punta sa akin, sir. Punta sa akin, dali.
Exploration begins.
Ayun na, malapit na sa atin.
Eh, yan. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano ba yan? Ang dami, ito sa likod mo. <laughs>
Ay, ang kunat mo!
Ang liksi.
Ang kunat niya!
Sa pamamagitan ng
Lagi, pinaglaruan ako, ah. Ay, bobo!
Airdrop incoming.
Lumutang ka lang, oh.
Liksi mo, ah.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Sige.
Only two teams left, getting close to victory.
Sige, lapit. Ah, grabe. Lupit. Naka-laptop yon. <laughs> Ang layo ko na, naunahan ako. Bilis.